Ayan o, magandang hapon, Ruel P. So, ah, nandito tayo ngayon sa May Roxas Avenue. Itong binabalik-balikan nating project. I think mga dalawang buwan, tatlong buwan na tayo hindi nakapag-update dito. Still, ah, close pa rin yung mga nakikita nating mga ano nita, katulad dito itong mga par, ah, parang ano, parang ano sa gitna, no, ng parang mga bridge ito. So may malaki nito. So ngayon timing, ah, nakikita natin itong mga electrical, ah, may ginagawa dito. So according sa pagtatanong natin, ah, baka mamayang hapon daw ah, lalagyan na ito ng Davao Light, no, ng ah, metro. Kasi dito na banda hanggang papunta dun sa may ah, coastal, harap dyan sa ginagawang project dyan sa may box culvert, no, sa coastal road. Ah, bali lima ka metro, limang poste ng metro dito. So mataas-taas talaga, no. So, so doon naman papunta sa may Ateneo, ah, isang metro. So ito yung lead, no, na aabangan natin mamayang gabi. Ayan, no. So iilaw na ito. Tsaka abangan din natin yung pag-open talaga na formal. Kasi ito ah, may ma- may malaki kasi dito, no, doon sa mamaya pupuntahan natin. So sa ngayon talagang close pa, lalo na itong mga daanan ng mga tao. Ito, ito, itong para dito mamasyal dito sa loob. So abangan natin yung ah, pag-ilaw mamaya, no, mamayang gabi dito sa pangalan ito dito sa Roxas ah, Open Park, no, project ng City Government of Davao. Ayan, so talam tamang-tama, no, araw ng Davao, no, ah, this coming March sixteen. So ayan, abangan natin mamaya. So nandito tayo. So abangan din natin mamaya yung pag ah, install ng metro ng Davao Light mamaya, no. At saka pag-testing, no, abangan natin itong mga ilaw. At saka napakaganda pag sa gabi siguro itong mga L E D light.
Balik to. Screw. Ada ng screw ay sa
Ayan, no, so ito yung ano, pag alas dos na dito, ito na yung ah, pangalan dito, ah, para na ito sa Roxas Night Market. So ayan, no, binisita natin itong ah, pangalan dito, itong ah, Roxas Open Park, no, project. Ayan.
Mamayang gabi, no, uh, tingnan natin ito pag umilaw na. Ayan, no, so nandito tayo na side mga kapatid. So tatal ito nakikita natin ito. Ah, uh, ito nakikita natin sila nagki-clearing. Ayan, no. So ito open dito pero may mga iba dito na uh, hindi pa talaga to totally open. So sabi kanina uh, nagki-clearing sila itong uh, contractor dito na Relay, no. Shout out pala diyan sa mga workers ng Relay, no. So ayan. Uh, punta tayo doon uh, para sa opening, no, bukas ng araw ng Davao City. Ayan, araw ng Davao. No, shout out sa lahat diyan. So ito, nag-clearing sila kasi matagal na ito, no, mga apat na buwan. Pero sa wakas, uh, magkakailaw na ito, no. Abangan natin mamayang gabi. Ayan, so busy busy sila ngayon sa paglilinis para sa opening. Ayan. Okay, so uh, abangan na lang natin bukas sa kanilang uh, kung mayroon pa bang taga-city, no, formal ba na i-open ito. Kasi sa ngayon uh, wala pang ano, wala pa ang pangalan dito. Uh, totally open. So may nakikita tayo dito na parang bridge. Uh, ito, pero yung mga malaki doon papunta ng Ateneo, uh, nakaharang pa. So ito parang open na nakita natin pero hindi pa talaga totally. Siguro dito sa labas open lang, pero itong mga bridge na ma, lalo na dyan sa mga malalaki doon sa gitna papunta doon, uh, hindi pa yan open doon, no? So ayan, no, naglilinis sila dito. So talagang mapapasyalan na ito, mayroon ng makikita na sa gabi yung ilaw, yung ganda, yung beauty talaga ng uh, Roxas uh, Open Park, no? Saka itong kanal, one day pag natapos yung box culvert dyan sa Coastal Road, uh, talagang tuloy-tuloy na yan, no? Uh, sa ngayon, ganun pa yung takbo ng tubig, uh, drainage, open creek, kasi uh, hindi pa yan diretso-diretso doon. So nakikita natin yung mga electrical. Ayan, no, sila yung uh, nag uh, prepare sa uh, Davao Light Meter, no. Uh, pag natapos nila pag-install yan, uh, mamayang gabi, uh, anuhin na ito ng taga Davao Light, no. Uh, kukonektahan niyan papunta sa poste. So mamayang gabi matutunghayan na natin itong uh, ilaw, no, dito sa Roxas. Napakaganda rin ng ilaw, no, ng design kasi naka naka-embed lahat, no, ng uh, ano. So ito mawawala na ito. Tanggal na itong mga ano, itong mga uh, kumbaga spaghetti, no. So ayan. So maganda tingnan, no? Kasi parang ano, yan ang design ng ilaw at saka L E D yan. So hanggang doon sa kabila.
So yan, clearing na dito mga kapatid. <laughs> So linis na sila for uh, itong ilaw muna, pero itong ano, uh, itong part uh, hindi pa natin alam, no, ano ang ano ng city. So pupuntahan natin yung Davao Light na nag-i-install nito, no, para sa ilaw. So ito, tanggal na ito pag na na-install na ito. So pupuntahan natin, may taga Davao Light, no, contractor. So nag-i-install ng metro. Ayan, no, ready na dito yung taga contractor ng Davao Light, kaso umulan. Uh, ayan, no, so ready na. Inintay mo lang yung ulan na ano, kasi makulimlim, oh.
Hayag na, no?
Ano ba? Wala, di ako kabalo po.